Good morning po. Ah, kahapon nga pala, April seven, ay nawala yung aming service na badya. Merong nangnakaw. Bali, eight thirty na kami nakapagbukas kahapon dahil kumuha kami ng ano, paninda. Ngayon, pagdating namin dito, wala na yung kolong-kolong. Yung pinandi-deliver ko ng gasol. Na ano na, nadali. Ang problema naman, yung C C T V namin, uh, nireset yung password, kaya na-disconnect yung C C T V. Pero ayos na rin.
Tarantado pa rin to hanggang ngayon, di pa rin nagbabago, no?
Siguro pagka kumana yun, nakamas na yun. Siguradong alam niya may C C T V kami. Ayun. Nireport ko sa barangay nung umaga, tsaka sa police. Kuha daw sila ng kopya ng C C T V, pero ala, tingin ko wala na rin. Ambag na lang namin sa kumuha. Kung sino man yung kumuha ng badya namin na ambag na lang sa amin sa'yo, ambag na lang namin sa'yo yan.
Dahil dyan, may ririgalo ako sa'yo.
Gusto mo mamaya ng forty-five? Ha?
Isipin mo na lang, yun na lang yung karma mo. Enjoy mo na lang yung mga pagbebentahan mo yung aming motor. two thousand thirteen model yun eh. Uh, badya. Halos eleven years din sa amin. Kapapagawa ko pa lang eh. Pati kolong-kolong, kapapagawa ko pa lang. Pero ayos din yung kumana. At sinepo talaga na kondisyon. Ala eh, ganun talaga eh. Meron talagang mga hindi patas lumaban eh. Sana eh, pabura na kayo sa mundo. <laughs>
What?